Woo! This is the Suguicay Island, Bulalalcao, Oriental, Mindoro, Philippines. Woo! Napakasarap ng simoy ng hangin, no? Sariwang-sariwa. Gamot yan mga ka-Onyx sa sipon at ibo. Yes! Nakakatanggal ng stress kapag ka nandito ka, no? Sa Suguicay Island, lalo na kapag ka nandito ka sa floating cottage na ito, no? Actually, ang daming mga isda, no? Kawan-kawan nandito lang sa palibot, no? Nakapaikot lang dito sa floating cottage na to. Talagang tirahan siya ng mga isda. Kaya tuwang-tuwa yung ating. Ayan mga ka-Onyx, no? Sasamahan tayo ng ating mga kasamahan, no? Doon sa may floating cottage. So, samahan nyo kami, no? Papakita rin namin sa inyo yung ganda at kung paano mag-relax doon sa floating cottage. Maliligo na rin tayo, syempre. Bago tayo makarating doon sa floating cottage mga ka-Onyx, no? Ito yung dadaanan nating tulay. Pinakita ko na sa inyo ito kahapon, ano? So, pakita lang ulit namin sa inyo. So, exciting maglakad rito, ano? So, matibay naman siya at wala namang sira, kaya safe naman siyang lakaran, ano? So, yan yung sinasabi ko sa inyo, mga bato-bato, mukhang bato to ng bulkan, ano? Ando pa iba natin kasama, oh. Parang may mga kasama tayo doon, ano? Parang may mga nagde-date tayong kasama doon, ah. Ito mga ka-Onyx, no? Wow, the best. Ang ganda. So, yun na yung mga bangka, no, ng mga estudyante. Papunta na ron sa mainland para pumasok sa school. So, may ilan tayong mga kasama dito, ano, sa batuan. Ang ganda mga ka-Onyx, oh. Tignan nyo naman. So, nagdo-document din sila, no? So, punta na tayo rito mga ka-Onyx sa may bangka, sa may floating bangka. Yan, may ilang tayo mga kasama rito. So, merong tulay rito, no, hagdan. Yan. Meron tayong mga kasama doon, eh, parang nagdi-date. Tignan nga natin yung mga yan. Sino ba yung mga yan? Ah, hanggang dito na lang mga ka-Onyx, eh. Kita ba? So, may dalawang nagdi-date doon, eh. Yan, medyo nabulabog tuloy. Yan, subukan natin mga ka-Onyx, no, na magpunta doon sa floating balsa. So, lalangoy lang tayo. Mababaw nga.
I-lock mo siya, sir, pagka gusto mong ano siya para hindi ka mahirapan. I-lock mo. Yan na, pagka gusto mong sa malapit lang.
Ayan mga ka-Onyx, no, narito na tayo sa floating balsa na kahapon pa natin, no, gustong makapunta. So, let us enjoy the Suguicay Island. Yes! So may mga kasama na rin tayo rito ka-Onyx, ano? So sinamahan nila tayo rito na maligo. So doon tayo nanggaling kanina, no? So yung ating cameraman kanina, siya yun. At ito yung isa nating kasama, no? Go! Kala ko naman magdadive eh. Yun! Ayan mga ka-Onyx, yung iba nating mga kasama andun, no? Naliligo rin sila, no? So, nag-enjoy kami ngayong umaga rito. Halos ngayon lahat naligo dahil paalis kami ng mga alas 9 na, no? Kasi ang sundo namin ay alas 9.
Ayan mga ka-Onyx, no? Na-enjoy nyo ba? Napakaganda rito sa floating balsa, no? Kahit yung ating mga kasama nag-i-enjoy maligo dun sa kabilang banda. Woo! This is the Suguicay Island, Bulalacao, Oriental, Mindoro, Philippines. Woo! Napakasarap ng simoy ng hangin, no? Sariwang-sariwa. Gamot yan mga ka-Onyx sa sipon at ibo. Yes! Woo! Sa mga nag-comments po sa atin, ano, na gusto nila na dalhin natin sila sa mga paraiso dito sa Oriental Mindoro. Ito na po, yung pagkakataon na yun, no? Dinala namin kayo rito sa paraiso ng Bulalacao sa isla ng Suguicay para ma-enjoy ninyo ang mga paraiso dito sa Oriental Mindoro and of course Occidental Mindoro, Philippines. Ayan mga ka-Onyx, no, niyayaya natin yung ating mga kasama na dito maligo. Kaya lang parang medyo nahihiya yata sila, no? So let us enjoy the beach, the floating cottage, and of course the Suguicay Island here in Bulalacao, Oriental Mindoro, Philippines. Yan, napakasarap ng sariwang hangin. Yan, magpapakuha tayo, no, ng video kay Aner, no, yung nakwento ko na sa inyo, yung ating pilot. So mabait siyang taong yan, no, tsaka napakasipag, napakagaling pa magluto. So pakuha tayo ng video sa kanya, no. Dito habang naliligo tayo mga ka-Onyx. Yan. Ay dito.
Sige, sir.
Pag dive ko dapat kita rin.
Ah, sir.
Woo! Sarap! Woo! Woo! Ang sarap ng tubig dito sa Suguicay Island. Woo! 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 Oh. Ayan mga ka-Onyx, no? Papakitaan lang tayo ng exhibition ng ating mga kasama. So, panoorin natin sila. Sana mag-enjoy kayo sa kanila exhibition. O yan mga ka-Onyx, no? Nag-warm up lang si Raymond, no? At siya ay mag-exhibition sa atin. Saan ka ba tatalon? Diyan sa unahan o dito sa gilid?
Baka pagpatakay ko, ngongo.
Yun! Kita nyo naman mga ka-Onyx, no? Mga exhibition ng ating mga kasama. Meron pang isa, oh.
Madulas! Wala yan.
Yeah! <laughs> Pasensya na mga ka-Onyx, natakot dun sa bangkang dumaan eh. Ayan, oh. <laughs> Nagulat. Pasensya na. <laughs>
Magaling pala yan eh.
Takot.
Magaling pala yun.
<laughs>
Ganun pala mag-ano, bago ngayon, ano?
Pero ito, mag-iisa pa si ano, no? Tingnan natin si Doraemon, isa pa, oh. Op, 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 op. Tingnan natin ang exhibition niya. Wow! Kita nyo naman yung mga ka-Onyx, no? Mga exhibition nila, no? Grabe, sana nag-enjoy kayo mga ka-Onyx, ha? At natuwa dito sa aming video.
Saan ka? To the moon!
<laughs> To the Ay, isa natin kasama, oh.
Road trip.
Medyo may sinasabi sa atin si Doraemon, no, mga ka-Onyx. Tanungin natin kung ano yung sinasabi niya. Ano sinasabi mo kanina dyan?
Yung coral, sir, kung maganda. Kung sana may goggles.
Tsaka maraming isda.
Maraming isda dyan.
Yun.
Yun o, yun sir. Yun, yun. Yan, yan.
Asan?
Yan, yan, yan. Sa dagat na yan, yan.
Ayun. Kaya lang, mukhang hindi makita sa camera eh.
Oh, yan.
Ayan.
Yan. Yan, sir.
Ayan mga ka-Onyx, no. Marami talaga mga isda at corals dito, no, sa ilalim lang mismo ng floating balsa na to. Kung nakikita nyo kahapon, di ba? Meron tayong kasama na nangangawil dito, no? So marami siyang nahuli ng mga isda kahapon, no? Actually, yun ay pinaksiw namin, ano? At saka sinigang na isda ang ginawa namin. Hindi ko lang naipakita sa inyo kagabi mga ka-Onyx, pero napakasarap pala na ganun kasariwa, no? Pero nakita nyo, di ba? Gumagalaw pa nung nahuli at tumitilamsik pa doon sa lalagyanan yung mga isda. So ngayon, narito kami ni Doraemon, ano? At nakikita namin, ano, sumilip din ako sa ilalim, napakarami din pala mga corals mga ka-Onyx. Pero sorry ah, hindi ko maipakita sa inyo eh. At marami din mga isda, no, nakita natin sa ilalim. Dito sa taas, hindi natin makita, no. At gusto sana natin silang pakainin ng mga tinapay or what para lumutang, kaya lang hindi natin siya magawa ngayon. Pero kahapon, ano, actually, dumura lang ako mga ka-Onyx ah. Dumura lang ako, nagtalo na yung mga isda. Sa dura ko pa lang yun ah, lalo na sa tinapay. <laughs> Ayan mga ka-Onyx, no? Hindi ko alam kung nakikita nyo lang, ano, pero nakikita ko yung mga puti-puti sa ilalim ng dagat, mga isda yan, ano.
Yan, sir. Yan, yan. Yan, yan, yan.
So yung mga, yan, no, yung nagtitilamsikan mga ka-Onyx, no, sa taas ng tubig, you know. Magtapon ka nga ng ano, tinapay, may tinapay pa ba?
Yun na, sir.
Wala na. Ayan mga ka-Onyx, no. Hindi ko alam kung nakikita nyo sa camera, no, pero ang dami niyang kawan-kawan ng mga isda makikita.
Yan.
Asa na sila?
Yan, yan.
Ayan mga ka-Onyx, oh. Nakikita nyo ba? So yung mga kawan ng mga isda, ayan, oh. Yan. Sana. Ito mga ka-Onyx, oh. Kita nyo, no? Ayan, oh. Dami mga kawan-kawan na isda. Kita nyo ba? Ayan, oh. Ayan, kita nyo ba? Nakikita nyo mga ka-Onyx, ano? Kawan-kawan na isda. Alam nyo mga ka-Onyx, no? Talaga nakakatanggal ng stress kapag ka nandito ka, no? Sa Suguicay Island, lalo na kapag ka nandito ka sa floating cottage na ito, no? Actually, ang daming mga isda, no? Kawan-kawan nandito lang sa palibot, no? Nakapaikot lang dito sa floating cottage na to. Talagang tirahan siya ng mga isda. Kaya tuwang-tuwa yung ating mga kasama, no? Tignan mo si Raymond, ano? Kanina pa nag-fish hunting, ano? Kanina pa siya tumitingin ng mga kawan-kawan ng mga isda. Namumuti, nangingitim, nandito lang, no? Nakapaikot dito mismo sa floating balsa na kinatatayuan natin ngayon. So talagang grabe, mag-enjoy ka, nakakatanggal ng stress, marerelax ka, at talaga naman makakalimutan mo ang lahat ng problema mo. Ayan mga ka-Onyx, no, papakitaan na naman tayo ng exhibition ni Doraemon, ano. Pakitaan niya tayo ng langoy. Yan. <laughs> Yan. <laughs> Ano nangyari? Pasensya na mga ka-Onyx, ha, hindi sinasadya. <laughs> Sorry po. Anong meron dito? Tignan nyo naman mga ka-Onyx, no, napakaganda talaga ng islang ito. Grabe. Ang sarap mag-picture taking, kumuha ng mga memories. Mag-breakfast muna tayo, no, mga ka-Onyx. Yan, ito yung ating breakfast mga ka-Onyx, no, tsaka ilang sliced bread, no. Healthy. Sabang saging na nilaga. Dumating na yung ating sundo mga ka-Onyx, no. Andiyan na yung bangka na sundo natin, no. Kaya kailangan na natin bumalik ng Calapan City. So sana ay nag-enjoy kayo, no, sa aming mga experience at mga ipinakita sa inyo dito sa Suguicay Island. Maraming salamat sa inyo mga ka-Onyx.
Ayan mga ka-Onyx, no? It's time to go. So kailangan na namin bumalik ngayon ng Calapan City. Ayan mga ka-Onyx, no? Nauna na yung isa nating kasama, no? Yung isang bangka. At susunod yung isang bangka rito, yun yung sasakyan natin, no? Pag dating ng isang bangka. Yan mga ka-Onyx, no? Napakaganda ng tanawin dito. Okay ito. Ayan mga ka-Onyx, no? Nagpaalam na tayo sa may-ari ng resort. At tayo ay babalik na ng mainland Bulalacao, and then tayo ngayon ay papunta ng Calapan City. Ano daw?
Tayo mo na sir, baka daw mabasa pantalon.
Ah, ganun ba? Dali ata timing ako. Yeah. Wow! Ah.
Kuya, ba't nakamedyas ka?
Ano ko?
Uy, uy!
Ayan mga ka-Onyx, no? Paalis na yung bangka na sinasakyan natin. Medyo sumadsad na ng konti kaya itinulak na yung mga kasama natin.
Wow! Goodbye, Suguicay!
Goodbye! Suguicay! Ayan mga ka-Onyx, no? Paalis na tayo ngayon, ano?
Manag sa akin dyan.
So, whoop!
Ayan mga ka-Onyx, no? Pauwi na tayo, pabalik na tayo ng Calapan City ngayon. At yung team building natin, so in-award natin, ka-award lang natin yung mga winners, no? So yung Team Sure Win ang nanalo ng as Grand Champion for 2023. And yung consolation prize ay yung ating Team Mapagmahal. So sana ay nag-enjoy kayo at nasiyahan, may natutunan sa video ito mga ka-Onyx. Maraming salamat.